Breaking news, Jake Paul versus Julio Cesar Chavez Junior nakatakdang lumaban ngayong summer. So sa cruiserweight division sila maglalaban. Kung matatandaan, matagal nang hinahamon ni Chavez Junior itong si Jake Paul. Nilalabanan lang daw ni Jake Paul dati yung mga U F C fighters. At ngayon mukhang matutupad na ang kahilingan ni Chavez Junior na makalaban si Jake Paul. Asahan natin na malaki ang kikitain dito ni Julio Cesar Chavez Junior sa laban niya kay Jake Paul. Isang Jake Paul ba naman ang makakalaban mo, talagang malaki ang kikitain mo. Kahit na isang YouTuber lang itong si Jake Paul, eh magaling mag-market ng laban yan. At isa pa, matunog ang pangalan ni Jake Paul sa boxing. Kahit isang YouTuber lang si Jake Paul, kung ikukumpara mo kay Canelo na isang superstar sa boxing, ay ka-level talaga ni Jake Paul si Canelo pagdating sa malalaking pangalan sa boxing. At sa guaranteed purse, parehas silang malaki ang binabayad sa kanila. Ang pinagkaiba nga lang nila, si Canelo superstar talaga sa boxing at legit boxer talaga. Hindi katulad ni Jake Paul na isang YouTuber lang pero malaki ang pangalan sa boxing at magaling mag-market ng laban. Kaya swerte ni Julio Cesar Chavez Junior kung matuloy ang laban niya kay Jake Paul. Isang laban lang, malaki na ang bayad kay Chavez Junior dahil isang Jake Paul ang makakalaban niya. Kaya abangan natin ang next update patungkol sa laban nila at kung ano ang petsa at venue ng laban nila. Sa ngayon, target ngayong summer. So it's either June, July or August. Kaya abangan natin ang next update. Sa kabilang banda naman, W B C Lightweight Champion Shakur Stevenson versus William Zepeda. Kasado na ang laban sa July twelve sa New York City, U S A. Sa ngayon, hindi pa ina-announce yung mismong event nila, pero ang importante, kasado na ang laban nila sa July twelve. Dito na rin ise-celebrate yung bagong launch ng Ring Magazine's television show na Inside the Ring. So mabalik tayo kay Shakur Stevenson versus William Zepeda. So dito macha-challenge ng husto si Shakur Stevenson dahil isang pressure fighter itong si William Zepeda. Pero kung mapapanatili ni Shakur Stevenson ang tamang distansya at maa-outbox niya si William Zepeda, pwede niya makuha ang panalo via decision. Samantalang si William Zepeda naman, kailangan niyang i-pressure ng husto si Shakur Stevenson dahil panigurado dadaanin lang sa puntos, tatakbo at hindi makikipagsabayan si Shakur Stevenson kay William Zepeda. Kaya dapat ang gawin ni William Zepeda ay i-pressure ng husto sa lubid at dapat tapusin sa knockout ni William Zepeda si Shakur Stevenson para sure win. Kasi kung umabot sa decision yan, malaki ang tsansa na makukuha ni Shakur Stevenson ang panalo. Kaya dapat knockout ang panalo ni William Zepeda dito para sure win. Kaya abangan natin ang laban nila sa July twelve sa New York City, U S A.